Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Nalampasan ng Ninoy Aquino International Airport nitong 2023 ang dami ng flights na dumaan dito noong 2019 o bago nagkaroon ng pandemya. Base sa datos ng Manila International Airport Authority o MIAA, mahigit 279,000 ang naitalang flights nitong nakaraang taon na mas mataas ng 26% noong 2022 at 3% kumpara noong 2019. Kabilang sa datos noong 2023 ang mahigit 171,000 domestic flights at mahigit 108,000 na international flights. Kung passenger volume o bilang ng pasahero naman ang pag-uusapan, nakapagtala ang NAIA ng mahigit 45 million na pasahero nitong 2023 na halos maabot na o 95% ng mahigit 47 million na naitala noong 2019. Ayon sa pamunuan ng MIAA, patunay ito hindi lang ng katatagan ng local aviation industry, kundi maging suporta ng mga biyahero sa muling pagbuhay ng ating turismo. Iniutos ni Manila Mayor Maria Sheila Honey Lacuna ang pagpapatupad ng liquor ban sa paligid ng Quiapo mula bukas, Enero 8 hanggang Enero 10, Miyerkules. Partikular na tinutukoy dito ang 500-meter radius ng Minor Basilica of the Black Nazarene o Quiapo Church. Kabilang pa rin ito sa mga patakarang inilalatag para mapanatili ang kaayusan sa traslasyon ng Poong Nazareno sa Enero 9. Kasama rin sa pinirmahan niyang executive order ang pagbabawal sa paggawa, pagbebenta, pamamahagi at paggamit ng mga paputok at iba pang pyrotechnic devices. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.